Ano namang magandang araw sa inyong lahat mga kaprok. Panibagong vlog naman tayo. Okay-okay vlog tayo ngayon. Mga naka-new arrival sila ngayon mga kaprok. Dito yung mga bilihan ng mga murang sapatos na mga branded. Sa halagang two hundred, makakabili ka ng mga branded na sapatos dito sa may Monumento. Katabi lang ito ng aris ng, ng hotel mga kaprok at tapat ng Puregold. Mga hindi pa ako nakaka-subscribe dyan sa aking maliit channel sa YouTube, baka pwede makahingi ng konting suporta sa inyo mga kaprok. Paki-subscribe na lang po at pakipindot na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga susunod na video. Kaya maraming maraming salamat. Mark itong ukay-ukay na ito mga kaprok ay katabi lang ito ng Astrotel at malapit lang ito sa may kuwan ng bandaro na ikuan ng si Monumento Circle at katapat lang din ito ng Araneta Square at ng Puregold. Ayan. Madali lang hanapin ito mga kaprok. Napakamura mga sapatos na dito mga kaprok at naka new arrival sila. Ayan. New arrival. Ayan mga uh, naka new arrival sila mga kaprok. Sapatos at bag, ma kahapon lang na new arrival sila. Ayan mga kaprok. Store ng ukay-ukay mga kaprok, ayan nandun sa baba nun. Ayan ka ng Rebulto ni Andres Bonifacio, yung Monumento Circle. Ayan. Ang biyahe nito papuntang kanto Navotas, Malabon. Makakabili ng mga murang sapatos sa halagang two hundred. Meron ka na sapatos din ng mga branded, mga solid. Ito mga iba-ibang branded na sapatos dito mga kaprok. Meron Nike, Adidas, New Balance, ayan. May Puma. May mga pang running shoes sila rito at may pang basketball. Ayan mga kaprok. Mga naka new arrival sila. Ayan, mga new arrival yan. Marami kayong mapagpipilian dito. Tabi lang ito ng hotel dito sa may kuwan ng Monumento. Katapat lang ito ng Puregold mga kaprok. Ayan.
Oh, mayroong mga Nike, ayan. May pang running shoes, may pang forma, may pang pangharabas, ayan, marami. Sa halagang two hundred hanggang six hundred, three hundred, four hundred. Meron ka ng so-, sapatos na solid, ayan. At meron din sila mga dito na branded na pila. Ay, mga pambabaeng kulay ito mga kaprok ito. Napakamura ng mga sapatos na dito. Ito may mapa. Maganda ng kulay, oh. Maganda. Oh. Adidas, oh, kulay orange, pambabaeng kulay ito mga kaprok sa halagang two hundred, oh. two hundred pesos lang. Meron ka ng Adidas, oh. Solid pa ito. Konting linis lang ito mga kaprok. Oh. two hundred lang ang price ito. Ang size naman ito ay six and a half ang size nito mga kaprok. Ayan. Napakamura nito mga kaprok. Oh. two hundred. May sapatos ka na ng solid. Ayan. Meron din dito New Balance. Ito mga kaprok. Oh. three hundred fifty naman itong New Balance na ito mga kaprok. Ayan, oh. Ang price naman nito ay three hundred fifty. Oh. Yung walang outsole niya, medyo marami lang, konting linis lang ito mga kaprok. Kaya yung insole niya, yan, kompleto pa, wala pang issue. Ang size naman nito ay size six lang ito mga kaprok. Ayan. Sa mga naghahanap ng New Balance dito, may sa halagang three fifty lang ito mga kaprok. Meron ka ng New Balance, size six. Ayan. Meron din Reebok. Ito Reebok. No? two hundred fifty naman itong Reebok na ito mga kaprok. Solid pa rin ito. Ayun ka ng outsole niya, wala pang issue. Okay pa siya. Okay pa rin yung kanang insole niya. Ayan, wala pang issue. Ang size naman ito ay six and a half ang size ito. Mga, mga kaprok dyan, sa mga naghahanap ng Reebok, ito. Sa halagang two fifty, meron ka ng sapatos na Reebok. Ayan. Magaan siya, pwede siyang pang running shoes. Ito meron din na big size na, na Nike mga kaprok. No? Kulay gray, oh. Solid to. Ayan. Okay pa yung kanang outsole niya, oh. Makapal pa, wala pang issue. Ang price naman ito ay nine hundred. Ayan, wala pang one K ang price. Napakamura, nine hundred lang ang price nito. Solid na solid pa ito mga kaprok ng Nike. Ayan, pang forma, pang harabas. Ang size naman ito ay size nine. Ang size niya ng mga kaprok. Ayan. Kaya baka magustuhan niyo rin ito mga kaprok. Oh. Para Nike size nine. nine hundred ang price.
Uh, bag dito, yung mga pang-travel na bag, pang-adventure na mga bag, yung mga kaprok. Dito ang mura, ang bilihan ng mga murang sapatos na mga branded, ayan mga kaprok. Marami kayong ma pagpipilian dito, ayan. Ako ng Adidas, Nike, ayan. Iba-ibang branded na sapatos. Ito may mga, meron pila, may itong mga kulay white naman na mga kulay itong panetong naka-display rito mga kaprok. Ito Adidas, oh. Big size to Adidas, oh. Formation ako ng model ng Adidas, formation. Ang price naman nito ay nine hundred, oh. Napakamura.
Hindi na
Solid pa ito mga kaprok.
wala na sa siguro nung ano, yung parang
Oh. eight and a half ang size niya mga kaprok. Oh. Wala pang issue, oh. Okay pa yung kanang insole niya, yung outsole niya, oh. Ayan, makapal pa. Sa halagang nine hundred, meron ka ng solid na sapatos Adidas, ayan. Oh, another Adidas, oh. Ang ganda na ng forma nito mga kaprok, Adidas, oh. seven hundred lang ang price niya ito mga kaprok, oh. Ang outsole niya, ayan, medyo oh, okay naman. Konting linis lang ito mga kaprok, oh. Size to, tingnan natin kung anong size. Big size ito mga kaprok. Ang size nito ay size nine. Ayan, sa mga naghahanap ng Adidas na size nine, ito baka magustuhan nyo ito pang pang forma at pang harabas. Ayan, oh. Solid pa ito mga kaprok, ha. Wala pang damage to, wala pang issue. Ayan. Ayan mga kaprok, sa dami ng sapatos, hindi natin, hindi ko maisa sa, sa ito, sa dami ng sapatos dito. Kabila ito mga kaprok. Diyan sa kabila ito, puro mga sapatos din. Ha. Ayan, mga sapatos. Ito, Nike, oh. Big size din ito mga kaprok, kulay gray ito. Solid pa ito. Yung kanang outsole niya, ayan, wala pang issue. Medyo madami lang, konti-konting linis lang ito mga kaprok. Ha. Okay pa naman yung kanang insole niya. Ayan, kompleto pa, wala pang issue. Size ten ang size nito mga kaprok. Kaya sa mga size ten ang mga size dyan, ito may available dito ng Nike. Ang price naman nito mga kaprok na ito, napakamura lang din to. one thousand two hundred lang ito. Solid pa to. Size ten.
Ito small size naman na New Balance ito mga kaprok ah. four hundred lang ang price ito mga kaprok ah. four hundred lang ang price niya. Ang outsole niya, ayan, medyo madami lang konti, konting linis lang ito mga kaprok at ang insole niya, ayan po. Wala pang issue. Ang size nito ay size eight lang ang size nito mga kaprok ah. Ayan. New Balance. Ito yung mga naka-display naman ito mga kaprok. Ito kulay black. Mga kulay black naman ito. Ayan. Naka-uniform sila mga kunang hiwalay-hiwalay ko ng mga dik, mga dark color. Hmm. Ito Nike rin to. Small size lang tong Nike. four hundred lang ang price nito mga kaprok. Sa small size lang to. Pang, pang running shoes siya. Ayan. Magaan, magaan siya. Magaan. Ayun ka ng outsole niya. Medyo madumi lang. Konti-konti linis lang. Okay pa naman yung kaning insole niya. Wala pang issue eh. Size seven lang ito mga kaprok. seven. Ayan. four hundred ang price nito mga kaprok. Napakamura ng mga sapatos dito mga kaprok. two hundred, three hundred, four hundred, six hundred. Hanggang one thousand two hundred ang pinaka-highest, ang pinakamataas ng price. Ito, ito meron pa na to, one thousand three hundred to, pero solid pa to. Nike. Oh. Yung kanang outsole niya, wala pang issue. Okay pa, good na good pa ito mga kaprok ha. Ang size naman ito ay, ito big size to. Size eleven ang price niya, one thousand three hundred. At dito sa, sa kabila mga kaprok, ito ko, nakaseparate yung mga light color sa mga dark color. Ayan. Ito mga kulay white. Ah, uh, kung dito mga kaprok ha. Kaya Adidas, ayan. Nike. Ito mga ganda ito ka na ito. Solid itong ka na Adidas na ito. Small size lang ito mga kaprok. Small size lang. three hundred fifty lang ang size nito mga kaprok. Solid pa ito. Ang size nito ay size five lang. Ayan. Sa mga small size dyan, ito meron dito available na Adidas. Ayan. Solid pa ito mga kaprok. Okay pa yung kanang outsole niya. Medyo madami lang konti-konting linis lang ito. At insole niya, ayan, kumpleto pa. Wala pang issue.
Adidas. Ito Adidas na big size din ito mga kaprok. Oh. eight hundred lang price ito mga kaprok. Solid pa ito. Konting linis lang to. Ayan ko ng outsole niya. Ayan. Konting linis lang pero okay pa. Solid pa. Ang size naman ito ay size ten. Ayan. eight hundred ang price. Adidas. Pangharabas at pangporma. Ayan. Hindi ka talo rito mga kaprok. Sigurado panalo. Ayan. Hindi ko maisa isang ang mga sapatos dito mga kaprok. Sa dami niya. Sa dami ng mga sapatos dito. Napakamura ng mga sapatos na dito. Dito sa may kwa ng monumento. Tapat lang ito ng Pure Gold. Ayan. Sa halagang two hundred, meron ka ng sapatos na solid. Ayan. Mga branded. Ito kung mga dark color naman ito mga kaprok, ito itong mga naka-display naman dito. Ayan, may Adidas. Hmm. Oh, solid ito nung konti na itong Adidas dito. Good na good pa ito mga kaprok. three hundred lang din ang price niya mga kaprok. three hundred. Solid pa. Magaan siya. Size five and a half lang ang size ito. five and a half ang size. Oh. Sa halagang three hundred, meron ka ng Adidas na solid. Ayan. Pamporma, pangkarabas. Itong side naman ito mga kaprok, puro kulay green naman to. Ay mga uh, pakukulay. Ayan. Napakaraming sapatos na dito mga kaprok. Wala kang talo. Panalo. Sa mura ng mga sapatos dito. Mga branded, Adidas, Nike, Puma, Fila, New Balance. Ayan. Marami kayong mapipili mga kaprok. Napakamura. two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, one thousand three hundred na pinakamalaki nilang price ang sa mga sapatos dito. Solid. Ayan. Prok natin dyan sa mga hindi pa nakasubscribe, baka po pwede po kung makapadaan naman sa inyo sa mga wall to, aking video. Baka po pwede naman pakisuporta ng aking maliit na channel sa YouTube, PROK T V. At pakipindot na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga susunod na video. Maraming maraming salamat mga kaprok.